Matapos ang halos isang dekada, matatanggap na ng isang lotto bettor ang kanyang premyo na labindalawang point tatlong daan at siyamnapu't isang milyon pesos. Noong October two, twenty fourteen, tumaya si Antonio Phelan Mendoza ng Calaca, Batangas para sa Lotto six forty-two draw sa pamamagitan ng Lucky Pick. Isa sa kanyang tatlong kombinasyon ang nanalo. Ang problema, nalukot ng kanyang anak na babae ang tiket nang papunta na siya sa Philippine Charity Sweepstakes Office, P C S O, para i-claim ang premyo. Si Antonio ay dating overseas Filipino worker. Aniya sa panayam sa kanya ng B I M noong October eleven, twenty fourteen, sinabihan ako ng bayaw ko na sensitive na daw ang P C S O, babasahin daw ng machine yung ticket. Sa takot na hindi maklaim ang premyo, pinalansya ng kanyang anak ang lotto ticket. Sa kasamaang palad, malaking bahagi nito ang nasunog kaya lalong hindi makita ang mga numero. Ayon sa P C S O, sinusunod ng ahensya ang specific guidelines sa pagke-claim ng mga premyo ng winning lotto tickets. Kabilang dito ang no ticket, no payment policy. Kailangan ding ang ticket ay readable. Paliwanag pa ng P C S O, naglatag ang ahensya ng mahigpit na guidelines para ma-discourage ang mga fake claimants.